Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagtanggap. Oh, pero dun po sa nakakuha na mga 5, 6, bigay naman po natin dun sa iba para po lahat po kayo makakuha. Ano po?
Ay, pakikuha.
Doon po sa mga nakakuha na po ng 6, 7, ayan, hayaan nyo naman po muna yung iba para po makakuha po kayong lahat. Ayan, pang matanda po na andyan sa sako. Ayun doon si Kasya, doon sa nakaano. Ayan, bonnet, kuya, kasya sa'yo yan. O siguro, sukat mo nga, kuya. Ayan, ang pogi mo, kuya. Kuya, pogi mo dyan. Oh, ayan pa, sige. Ano ba yan? Babae, lalaki? Lalaki yata yan eh.
Lalaki yan.
Lalaki. Oh, yun po sa mga nakakuha na po ng mga 1, 2 hanggang 10, ipaubaya po natin dun sa mga ibang hindi pa po na. Hoy, kuya, halika. Ikaw, pogi.